So yon, what's up mga tol? So nandito kami ngayon sa Camalig, Meycauayan. So yon, what's up mga tol? So nandito kami ngayon sa Camalig, Meycauayan. Kasama natin si Lakbayero at dinayo namin ang four Kings Balot dito lang sa Camalig. So tara, tikman natin yung pagkain nila. Meron tayo ditong alaking at meron din tayong bagnet.
Bagnet.
So yun yung titikman natin. So kasama natin si Lakbayero. So titikman din niya yung ibang pagkain na nakareserve dito sa amin. So tara, samahan nyo kami at tikman at i-review natin yung mga pagkain nila dito.
Buffalo wing.
So tara, let's go mga tol. At tikman na natin.
Guys, kare-kare. Sarap to, bestseller.
Kare-kare.
Buffalo wings. Ayan.
So yung unang bite natin ay alaking.
Laki.
Yes, alaking.
Perfect yan.
Yun, perfect to.
Hmm.
Ang sarap. Sarap.
Sarap, no? Ako naman to eh.
Mm.
So guys, itsura pa lang eh, no? Masarap na. Kita mo naman yan, no?
Sarap.
Kare-kare. So tikman natin guys, na walang rice.
Tapos,
Gamitin natin with bagoong. Ayan. Tikman natin.
tapos ang kagandahan sa alaking nila, merong ano, may malunggay. Kaya siguradong magiging healthy yung kain nyo dito.
Guys, panalo. Solid. Solid tong kare-kare nila guys. Babalik-balikan mo. Ang maganda dito guys, unlimited rice. Mapaparami ka talaga ng kain dito.
So, tikman natin yung bagnet. Ah. Ito guys, yung bagnet nila dito. Tikman natin kung putok-batok din yung magiging resulta. Pero hindi naman tayo high blood, pero tikman natin.
Masarap no? Panalo.
Mm, panalo din.
Yung bagnet nila talaga masarap eh.
At saka ano, saka hindi siya matigas.
Parang to, ang kare-kare.
Ah, sakto lang yung pagkakaluto nung ano niya, ng laman niya.
Try mo pa rin may sauce. Ayan, sausaw mo.
Sarap, no? Oo, sarap. Panalo. At mapapadami ka ng rice, lalo na pag nilagyan mo ng sauce, no?
Oo nga.
Panalo yan.
Kaya sa mga gusto mag-try at tikman yung pagkain nila dito, dito lang to sa may Camalig. So lagpas lang siya ng L T O. At pag pupunta kayo sa lumang munisipyo, forward lang kayo ng konti at makikita nyo sila. Nasa gawing kaliwa sila pag galing ka ng Meycauayan. Pag pabalik ka naman ng Meycauayan, eh nasa kanan sila. So yun lang mga tol, uh, susunod, sana meron pa tayong ma-review dito or maipasok pa nila yung mga bagong menu na pwede natin tikman dito sa kanila. So yun lang mga tol, kasama natin si Lakbayero, yung may dalang drinks.
Drinks. Drinks muna tayo bago mag-end. O yan.
No, tama. Drinks muna.
Pure, no? Pure. Yung pineapple nila.
Ang sarap. So yun lang mga tol, dito na tatapusin yung vlog natin kasi medyo gabi na. So pasyalan nyo na yung kainan nila kasi siguradong di kayo mapapahiya sa amin. So yun lang mga tol, ingat kayo lahat. And yo, peace out mga tol. Let's go!
Sheesh!